Ano lang dyan? Hmm? Yung hindi niya kakainin. Java rice, oh. Ato mo, Java rice. Lano, beef, oh.
Yun. Water.
Hmm? Kuha ka na. Uwi lang.
Hi guys.
Nakapagsimba tayo, Pasko na.
Ako na plano nun.
Pagsimba rin, last ng Christmas, ano naman pag
We're, we're, we're going to Salakot. Highway yun, hindi, hindi, hindi silang proper. Ha? No?
Tingin, ha? Tingin, sabi ko
Ano ba doon may
Cheeseburger. Silang Metro Gate Station.
Parking shopping.
Silang Village Square. Baka kailan lang nag-open yan. Dati wala yan. Silang Village. Medyo, medyo, medyo traffic na.
Shawarma.
Hindi na nga ako mag-edit. Nakikita naman yung helmet mo. Yon, dito na kami sa Salakot.
Di ba tayo nakakain dito?
Ha? Hindi pa?
Parang baliw sa sayaw lang eh.
Oo. Dito na kami sa Salakot. Salakot.
Salakot, after magsimba.
Na Salakot. Na Salakot.
Yung nakakotse, na traffic pa.
Wala pa. <laughs> Traffic. <laughs> Nauna kami.
Ano ba talaga nakamotor eh.
Nauna kami sa mga nakakotse. Kubo. Dami. Uy, ayun oh.
Oh, muna kayo dyan para alam niyo.
Ang cute ng mga kubo niya.
Okay na, mama, bulalo ah.
Hindi tayo.
Ay, bulalo.
Ang cute na.
Pero, ganyang style oh, tingnan mo oh. Kaso di ako pwede sa ganyan. Sakit tuhod ko dyan.
Sa ganyan?
Yun oh, nakaupo sa floor, ay sa sahig.
Ah, kneeling tawag nila dyan. Kneeling tawag nila dyan pa. Mm.
Ang ganda ng ano rito. Mga sosyalin. Ang kanilang mga store boutique. Meron. May mga pastries din. Ayan, no.
Tingin ka. Meron pa dun, oh.
Ganda. Malaki naman din yung venue.
Malaki yung place, syempre.
Malaki yung venue kaya sa ano. Ito.
Yung magkape?
Ang bango ng kape.
You want coffee?
Dito yan, no? Sa Salakot lang.
Ah.
Dito lang yan sa Salakot, uh, Silang Cavite. Highway.
Ang bango naman ng kape. Ano ba yan?
Bango nga ng kape.
<laughs> Nakakagutom.
Ito yung kubo style nila mahaba, oh. For ano, uh, siguro to sa mga conference, pwede yan.
Nasaan tayo? Ay, lumabas pala tayo, no?
Hmm. Ito, yan. Ano yan? Grabe, no? Wala Lord. Tatawag ng mga ex dapat.
Tatawag yung kay Christine. Tinat hindi, tinatawag ni... Yan, nakakuha na kami ng kubo.
Hmm. Nagro-roll na to eh. Roll na to, hindi pa.
Pa.
Ayan.
Hindi, sige, wala.
Ah, ito na. Oh, yan. <laughs> So, ayan. Nakakuha na ka tayo ng kubo para doon sa ating pina-reserve. Good for eight person. Dito yan sa Salakot, Silang. Along highway lang po. Ayan. So, yan yung mga kubo nila. Marami kasing ano, uh, waiting doon sa labas. Sa reception. Kaya hindi talaga pagdating mo rito. Kasi uh, twenty-five ngayon, December twenty-five. Kaya marami talagang lumalabas para kumain. Nagkataon talaga na dito sa Salakot sila nagtagpo. Eh dito may available pang isa. I think meron na rin nakakuha niyan. Kaya eto, mga twenty minutes din tayo nagantay bago tayo nakakuha ng slot. So waiting na lang din tayo. Okay, hanggang dito na lang muna at mamaya na lang ulit. Sinag sinigang na ano, hipon? Ay hindi, ba baboy. Masarap din yun. Asim nga lang. Eh,
Ano pala to? Pizza pala ito.
Pak.
Ay, anong gusto yung ulam?
Pak, pak. Ayan na.
Sinigang.
Malamig na.
Pansit.
Naaamoy ko ang bulalo.
Rice.
Ano?
Pansit.
Salad. Parang
Ayan na si ate oh. Tawagin mo na oh.
wait lang.
Mamaya.
Uy! Hindi pa nga kompleto.
Ay, mamaya pa.
Pababalik-balik mo.
Papa, si, sino may gusto ng pansit?
Ay, don't like.
Pansit.
Salad.
Ang hungry na ako. Gusto ko na agad yung order natin.
Anong pansit masarap?
Gusto niya daw <laughs> agad order natin.
Ano malaman?
<laughs> Sabi ng bata. <laughs> Kasi hungry na daw siya.
Sabi mo, pinapasok ka na ng lamig pero gumaganyan ka pa talaga.
Kaya hindi na kayo jacket ko. Jacket ko yun eh.
Ay, kaya, kaya nga ako nag-jacket dahil nilalamig ako.
Sakit, nagkapasa ako pag-load kanina dun sa simbahan.
<laughs> Minsan ka na nga lang magsimba, <laughs> magkakapasa ka.
Alam mo naman pag sa simbahan may paluhod-luhod talagang magaganap. Kaya dapat hindi ka nagsusuot ng ganyan. Oh, di ba?
Red, you want kamote fries?
Yes.
Kamote fries.
Kamote fries gusto mo?
Sure.
Fries, di ka nakain no.
Hindi, kumakain siya niyan. Kamote fries.
No, kamote fries.
Ito, hindi mo kinain ah. Kumakain siya niyan. Kamote ka talaga.
Red, wala kang kasama dyan.
Meron palang fries dito.
Kamote fries.
No, kamote fries lang.
Eh,
Meron na, potato fries nakalagay.
Gusto ko order yun.
Kamote fries nga.
Which one?
kamote fries you want?
Kamot, one, one kamote fries and one ano?
Sour cream.
Walang flavor dito.
Walang sour cream.
Hindi to potato corner.
Rice.
Ay, hindi ano yung ano daw.
<laughs> Away.
Ba't ako inaaway mo?
Away mo si tita.
Si Tito kausap mo, ba't ako inaaway mo?
Hindi away si tita.
Wala, wala dito. Yung kanina.
Ito pala may single meal.
Gusto ko ng internet.
Ayun nga, may single mo. Kaso hindi
Gusto ko internet. Internet. Gusto ko nga ng internet.
Wait lang. Wait lang, nag-ano pa si Mami.
Hey, wait na.
No.
Pahali-hali ka dyan.
Ayan, naka-open na.
No. Naka-video ka oh. <laughs> Naka-video ka. <laughs> Alam mo ah.
Naka-video yan.
The video.
<laughs> Ah.
Hmm.
Ano ba yan?
Ah, tingnan mo, tingnan mo.
Ano ba yan? Diyan ka lang. Stay.
Beef steak or caldereta?
Stay.
What's I'm telling?
Aldereta, masarap.
Wow. No, it's so hot. Kare-kare, masarap din.
Ayan na, beef steak na.
No, it's hot. Baka maano mo sa ano mo.
Baby, no, no, no. Sinigang?
Ano lang dyan. Hmm? Yung hindi nakakainit. Java rice, oh. Ato mo, Java rice. Lo, no.
Yun?
Beef, oh.
Water.
Kuha ka na.